Mga kabutcher, may mga nagtatanong na naman sa akin dyan. Video! Mga nagtatanong sa akin kung paano mag-apply dito. Nandyan na, panoorin nyo na yung mga video ko mga kabutcher. Kumpleto na yan. Kasi pag hindi nyo mapanood, hindi nyo rin malalaman. Kasi nga, minsan di ako makapag-comment sa inyo mga kabutcher. Busy rin ako eh. Kaya panoorin nyo na yung mga ibang short video ko para kung hindi ayaw nyo manood, okay lang, issue, ano nyo naman eh, pwede nyo naman i-, tawag yan, fast forward nyo yung mga importante na sinasabi ko. Kaya gustong mag-apply, agency lang, para, through agency tayo mga kabutcher, tsaka may gagastusin kayo dyan. Hindi pwedeng wala kayong gagastusin dyan, tsaka yung mga age limit, uh, thirty-five na lang ata ngayon kasi nga masilan ng agency. Tsaka yung agency na legit, yung ano, Right Merit mga kabutcher.
Ah.
Tsaka yung ano, yung Androm yan. Yan ang mga legit na mga, mga agency. Mahirap din kasi pag hindi kayo mag, uh, mag sa agency, yung maglakad ng agency, kailangan talaga maganda agency para lisensyado talaga tayo. Tsaka yung placement fee naman, yun ang hindi ko alam ngayon kung magkano talaga kasi nga pagbabasehan yung dati ko, ang placement fee ko ay mababa lang dati kasi two thousand ten pa yun. Mataas na nga rin, twenty K na nga rin yung hiningi sa akin nun eh. Iba pa yung medical doon mga kabutcher, iba pa yung mga pag-ayos-ayos mo ng papel. Siyempre marami pang mga ayusin mo yun mga kabutcher. Kaya yun, agency tayo mga kabutcher. Kasi ang dami kasi nagko-comment sa akin, gusto talaga mag ano, abroad kahit dito sa Middle East. Yun, yung mga video ko na iba, nandun na, mga ano, hindi ko na pahabain ng video na to kasi marami kasing naiinip din ata sa panood. Basta yun lang mga kabutcher. Agency tayo, Right Merit, C D K, tsaka yung Androm, yun, mga legit yan mga kabutcher. Kaya walang problema yun. Tsaka may placement fee yan, may age limit yan, nandun, makikita nyo naman yung pag ma-search nyo eh. Nandun yung mga ano mga kabutcher, nandun yung mga, mga requirements nila, kaya nandito na lang mga kabutcher. Okay, ito pala yung beef sausage namin, mano-mano. God bless.